Wala nga lang biro, pre. Bugbog talaga to sa akin. Ano siguro kaya niya ako eh. Madami ka pang kakaining bigas dong. Oh, di ba? Oo, oo. Oo, pumapalag pa oh. Ano? <laughs>
Ang lakas oh. Oh my God.
I remember the day when you were with me. Wala yan. O, di ba?
Ang galing! Ang galing!
Talaga naman napakalakas ko.
Bobo ka ba?
Patay, patay, pak, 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 pak. <laughs> Yan pa, sige, Apple. Asuhin nyo. Pak.
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Norcrace, shout out sa iyo, Norcrace. Thank you so much for sharing my stream. Ayan yung mga hindi pa nakapag-share ng stream natin. Mamaya-maya mga pre, mamimigay tayo ng GCash.
I'm so rich.
Kaya kung ako sa'yo pre, share mo na yung stream natin. Yung di Ponggol.
Bahala ka sa buhay mo.
Sino naman maganda pre? Sugal ka na lang pre. <laughs> Talo na kayo sa sugal no? Talo na kayo doon no? <laughs> Clint Tank.
Hindi ko na alam.
Ah, Clint Tank. Okay, pagbibigyan kita, Clint Tank. Sabi ni paring Maxwell. Okay, Maxwell. Sige, pagbibigyan kita.
Ano ka nasisira, ulo?
Uy! Ay, di puta. Ala, sorry.
Bobo ang puta.
Putang ina, picking na pala. Sorry, hindi ako nakapick. O sige, anong gagawin natin kay Layla na lang?
Bahala ka sa buhay mo.
Di ako nakakilala sa iyo ng isang panaginip na hindi naman natatulala sa ina, no.
Nakadrugs ka ba?
Ibigin mo ako na tunay pero hindi ka na pala nag-ibigan na tunay pero di mo naman ako inibig na bubuhay na sa
Tama na, nahihilo na ako, tama na ako.
isip na ko sa'yo ang pag-ibig na mundo. Gago, ibinta natin to. Putang ina, men. Kaya ko to. Putang ina, nakatakbel ako dito eh.
Tumesting ka!
Kaya ko to, pre. Bugbog to sa akin mamaya. Hoy! Putang ina, mamamatay ako!
Boom deserved.
Lang pre, wait lang pre. Banatan mo, banatan mo pre, banatan mo pre.
Ba't ako matatakot?
Gago to ah. Sumusobra na kayo ah. Skillan mo nga. Kala siguro niya, kaya niya tayo, no? Hindi niya alam. Pinakamalakas tayo mag ano.
Tatamahan kita.
Wala ka ng life. Gago, wala kang kasama dyan. Saluhin ko. Saluhin ko, saluhin ko, guys.
Kaya ka nakikilig ako!
Ay, tanga mo!
Putang ina, nasa gilid pala!
Bobo ka kasi.
May kasama kasi. Kung wala tong kasama, bugbog sarado to sa akin eh.
Ulol!
May kasama lang talaga eh. Talaga namang napakaswerte nito. Ang ina mo ka. Nice.
Magaling kang kupal ka.
Kala niya siguro kaya niya ako eh. Swerte ka lang, may healer ka eh. Kung wala kang healer, bugbog sarado ka sa akin. Sinasabi ko sa'yo.
Anyabang mo, angas mo ah.
Bugbog to sa akin eh. Swerte lang talaga may kasama eh. Kung wala to kasama pre, bugbog talaga to sa akin eh.
Ba't ako matatakot?
Wala nga lang biro pre, bugbog talaga to sa akin. Kala niya siguro kaya niya ako eh. Madami ka pang kakaining bigas dong. Oh, diba? Oh, oh, oh. Oh, pumapalag pa oh. Ano? <laughs>
Ang lakas oh. Oh my God.
Ano, kaya niya ako? Kaya niya ako? Kala niya siguro kaya niya yung tank Layla ko, no? Ulol!
Ulol!
Ang dami niyong mga inayopa kayo eh. Putra guys, isa-isa lang kasi, ano. Diba? Tangin, ang dami kasi, no?
Talo!
Gago, ang dami nila, oh. So many questions and the ends. Nice, yan, yan. Sige, ubos yan pa, yan. Patay, abol, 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 pre. Buhin ka pala eh.
Ano? Palag! Ano?
Harap-harapan na to, patayan na to. Patayan ako, matayan na to. Matira ko, matibay na to, pre. Pak, pak, pak. Ah, di ba? Hindi nila ako kaya, pre. Kahit anong gawin nila, pre. Ako na mag-frontline. Sige, putang ina pala ganito. Di ba?
Ang galing! Ang galing!
Sige, ubos. Uy, sabits, oh. Sabits, oh. Sabits, pre, oh. Sige, pre, sabits, pre. Nice one!
Magaling kang kupal ka.
Bobo ang puta.
<laughs>
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Grabe ka, Lolo! Ang lakas mo, Lolo!
Tatamaan kita.
I remember the day when you were with me. Wala yan. O, di ba?
Ang galing! Ang galing!
Talaga naman napakalakas ko.
Bobo ka ba?
Patay, patay, pak, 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 pak. <laughs> Yan pa, sige, abul. Asuin nyo. Pak.
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Alay, malakas talaga yung kan ko eh, Layla ko eh. Hindi talaga nila tayo makakaya.
Ano ka nasisira, ulo?
Kahit anong gawin nila, masyado akong malakas para sa kanila.
Nakadrugs ka ba?
Medyo nakakawawa na sila sa akin. Pakitaan mo ng combo, pre. Sayang naman. Ayun oh, putang ina, ang dami oh! Gago, lilat! Tangina, lakas nun ah.
Ang lakas oh. Oh my God.
Huling-huli. Ang lupit nun ah.
Bobo ka kasi.
Ngunit paano nga bang pag-ibig mong magbabatid? Ala! Ala! Mama! Saklolo!
Bahala ka sa buhay mo.
Pati pacharap boy! Tabang boy! Tabang pre! Tabang pre! Tabang pre! Tabang pre! <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Naubos kasama ko dun. <laughs> Oh, ito na, ito na, ito na. Mananalo na to. Retreat.
Tumesting ka!
Nice. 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 Oh, boss.
Ang galing! Ang galing!
Ano? Ano ang gagawin ng puso mong awikin mo?
Tama na, nahihilo na ako. Tama na ako.
Ako yung nagbida dito. Ako yung bida dito. Baka inaakala nyo ako yung bida dito, ha?
Bobo ka ba?
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
<laughs>
Wow naman!
Ano walang pag-asa? Ako ang putragis, ako ang bumirada doon, pre. Kitang-kita mo naman siguro, di ba?
Hindi, wow.
Lakas natin doon eh. Lakas ko talaga doon to. No? Kita mo yan? Kung wala lang talaga yung marksman nila ng support, puta, bugbugin ko yun eh.
Ulol!
May support lang kasi siya eh. Meron siyang healer eh. Lakas talaga natin, no?